Good evening. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat, mga kabarangay. Welcome to another edition of Pambansang Kagawad. Today is November 11 at darating ko lang po galing opisina. It is exactly 6:11 in the evening. At hindi pa po tayo nagbibihis dahil nais ko po kayo makausap para sa isang mahalagang mahalagang balita na I know as of this time, as of this moment, ngayon pong mga sandaling ito ay alam niyo na po ang aking sasabihin na ang Korte Suprema po eh nagdesisyon na regarding sa constitutionality or unconstitutionality of Republic Act 12232. At ang desisyon nga po ng Supreme Court, although sketchy pa yung mga balita, no? Ang desisyon po ng Supreme Court ay constitutional ang Republic Act 12232. Ibig sabihin, tuloy na tuloy ang eleksyon sa November 2, 2026. At ang isa pang ibig sabihin nito ay legit o legal o pasado sa standards ang Republic Act 12232. Hindi po siya unconstitutional, hindi po siya mali. So, tama sa Supreme Court yung pagkakapasa ng Kongreso, ng Kamara, Senado, Senado regarding Republic Act 12232. Dapat bang, well, una sa lahat, congratulations sa mga nakaupo, no? Dahil extended kayo for one year. At ang ibig sabihin ng constitutionality nito, eh, lahat ng provision sa Republic Act 12232 ay valid. So, ang paglalaban ninyo sa November 2, 2026 ay 4 years. 4 years, 3 terms. Ano, tama ba? Nalilito na ako kasi <laughs> hindi pa ako nakapagpahinga. <laughs> 4 years, 3 terms, 12 years. Yan po ang paglalabanan ninyo. Of course, doon po sa mga last term, hindi na ho talaga pwedeng tumakbo ng same position. Pero pwede kayong tumakbo for another position. Halimbawa, kung kapitan ka, pwede kang magkagawad. Kung kagawad ka, pwede kang tumakbo ng kapitan. Is this also a cause for celebration para sa mga aspirants? Alam ko maraming nalulungkot ho sa inyo, mga kabarangay, no? Pero dapat nga ho maging masaya kayo at dapat intindihin nyo, no? Ito ang importanteng importanteng iintindihin ninyo. Nagsimula ring usapang ito sa 6 years.
6 years, 3 terms. Ano po? Yan ang unang-unang proposal 3 years ago. Tapos naging 5 years, 3 terms. Hindi ba? Tapos ngayon, naging 4 years, 3 terms na lang. So, kung nadagdagan ng isang taon, okay na po yun sapagkat kailangan din naman kasi bilang isang barangay, former barangay elected official myself, eh, ang 3 years talaga mabilis. Mabilis, lalo sa kapitan. Kagawad, well, iba ang kapitan eh. Masyadong mabilis yan para sa kapitan. Kung marami kang gagawin, napakarami mong magagawa of course sa isang taon o isang buwan, ano? Pero kung marami ka talagang pinaplano, pati mga kagawad mo, mabilis ang 3 taon. Kita niyo naman, pinag-usapan natin to 3 years ago, 2 years ago, tapos ngayong taon. Pero naandito na tayo. Ano? At buti nga isang term, isang taon lang naman ang nadagdag. Kasi dapat ang eleksyon, pinaplano nila nung una, 2029, kung maaalala ninyo. Pero bigla na lang naging 2028 daw ang magiging eleksyon. So masasabay sa presidential election. Tapos bago magkaroon ng another round of talks sa Kamara, eh baka na daw at pinakasigurado na raw is 2027. So, kung next year po ito at isang buwan kalahati na lang naman na natitira, hindi nyo kailangan maging malungkot, mga aspirants, sapagkat bukod sa isang taon lang ang dinagdag sa termino, eh isang taon lang naman na nadagdag sa extension ng mga nakaupo. At yung mga nakaupo naman eh 2 years nga lang naman na from 2025 to, I mean from 2023 to 2025 ngayong taon. Huwag na natin discuss kung, alam ba nila na nung tumakbo sila, 2 years o kontrata na sa tao yon. Wala, nandito na tayo eh. It's all water under the bridge. Hindi na natin kailangan i-discuss po yon. Ano ho? Para po sa mga kagawad at mga kapitan, may isang taon pa kayo at sa mga pinaplano ninyo, alam kong marami kayong mga pinaplano pa rin, eh, gawin niyo na lang ho at alam ko naman na magtatrabaho kayo, especially, sa dami ng delubyo at sakuna na nangyayari sa Pilipinas, eh talagang hindi lang kayo magtatrabaho, magpaplano, mapipilitan talaga magtrabaho sapagkat ang daming mga sakuna na nangyayari. Alam niyo ho, sa gawing akin, no, pwede na ako magsalita siguro, no?
Kumbaga, natanggalan ako ng tinik sa dibdib sapagkat 2 years ago sinabi ko na, alam niyo po yan, na kompormiso talaga yung 2026. Sinabi ko na malamang-lamang sa aking analysis, eh magkakaroon ng kompromiso at magiging 2026 ang eleksyon. At tumama po tayo at naging kompromiso nga dahil sa politika. Lahat pasasayahin pagka ho 2026. Matagal akong kinabahan kasi marami nagsasabi, mali ka, ganito, fake news ka, Butch, hindi imposible 2026, ang lapit na niyan, mga ganito, mga ganyan. Marami mga masasakit at maaanghang na sinabi po tungkol po sa atin at nadamay na rin po ang aking mga co-host. Pero I stuck to my guns at ito na nga, 2026 nga lumabas. Depende na lang next year kung aamendahan nila yung petsa. Pero yung sa batas, according to Republic Act 12232, eh November 2, 2026 na. So, para po tayo magkaliwanag, linawan, ano ho ba? Pagka ho, tatanungin ako o ang SBT page o ang Pambansang Kagawad na may pag-asa pa ba ang December 1, 2025 BSKE? Wala na. Wala na. Sinabi na ng Supreme Court na valid ang batas ng Republic Act 12232. So, pag sasabihin sa akin, sigurado na ba yan? Sigurado na ba yung November 2, 2026, Kags Butch? Yes. Yun ang sasabihin ko sa inyo. Ang susunod na eleksyon, eh, on November 2, 2026, according to the valid law of Republic Act 12232. Ayan po ang ating <laughs> gimbal na news ngayon. Alam niyo, hindi ko pa nababasa yung fine points. Hindi ko pa nababasa kung ano talaga yung desisyon ng Supreme Court, no? Pero natalo nga si Attorney Mac at ito po ang, excuse me, ito po ang aking, sa tingin ko, ano, dahil wala pa akong masyado nababasa, yun lang eh. Yun pa lang ang aking nababalitaan na binasura na yung mga petition ni Attorney Mac. Palagay ko hindi umubra yung sinasabi niyang politika kaya ipinasa itong batas na are. Dahil namumulitika para i-elect yung mga nakaupo at sinabing, pinasa namin yan para sa inyo, kaya i-elect nyo kami. Which is, meron talagang punto yun. Pero ano ba sinabi ko noon? You cannot, mahirap patunayan ang intensyon ng isang tao. Palagi, if you are going to approach a thing or a legal question, always in good faith na pinapasa ko itong batas na to sapagkat sa tingin ko, eh, tama ito para sa bayan. So you cannot question the intention of the legislators. Mahirap patunayan yung nasa loobin.
Sana naalala nyo, sinabi ko po yun. Ano? Mahirap kasi always in good faith ang dami lamok dito, buwisit. Always in good faith ang mga tao. Ano ho, yun lagi ang approach ng Supreme Court. Second, regarding sa constitutionality, palagay ko umubra yung diskarte ng Kamara na hindi nila nilagay yung postponement. Kasi kaya naman dati hindi pumasa sa Supreme Court dahil nakalagay doon, an act postponing the barangay elections, blah, blah, blah. Ito hindi. Ang nakalagay dito, an act setting the term of barangay officials from 3 years to 4 years. Ayan ang nakalagay. Yun pong dalawang yun ang sa tingin kong the biggest factor kung bakit pumasa ito. Hindi na-prove ni Attorney Mac ang intensyon ng mga senador na masama ang intensyon nila, na in bad faith sila. Mahirap i-prove yun. Mahirap i-prove na namumulitika ang tao. Hindi ho ba? Pero hindi rin niya na-counter yung sinasabi niyang unconstitutional yung batas. At sinadya ng mga legislators na hindi ilagay ang postponement, hindi niya na-prove yun. By the title itself, an act setting the term limits of the barangay officials, doon pa lang sinabi na ng Supreme Court, tama ito. Kasi yun lang naman yun eh. Sineset ang term limits ng barangay officials from 4 years, from 3 years to 4 years. Kaya sana samahan niyo pa rin kami sa Pambansang Kagawad tsaka sa Barangay Tayo. Marami pa tayong pag-uusapan. Alam kong nakahinga na kayo. And, well, pwede siguro ako medyo magyabang. Makakahinga na rin ako sapagkat lahat ng analysis natin ay tumugma, tumama. At sinamahan ninyo ako, mga kabarangay, sa ating pong pag-analyze ng mga movements nitong constitutionality or unconstitutionality of the law that was passed by the House of Representatives and the Senate. So congratulations po sa mga lahat na nakaupo. At well, ang masasabi ko na sa inyo, more terms to come. God bless po. At sa mga nag-a-aspire po next year, you have all the time in the world para po pagplanuhan. Ha? Magsimula na kayo ngayong December. Advantage nyo yan. Makakaikot talaga kayo. Kasi wala kayong gagawin kundi isipin lang kung paano kayo makakahanap ng boto in the next year, in the next one year, bago magkaroon ng eleksyon sa November 2, 2026. Maraming maraming salamat po, mga kabarangay. God bless sa inyong lahat. Sana mag-work to. Ano naman? Hindi pa rin. <laughs> Wait. Well, anyway, thank you po sa inyong lahat.